Ma'am, ito ho munang kaso mismo ho na nangyari dyan sa Pasig. Uh, meron ho ba kayong update dito po sa uh, sa naging uh, aksyon ng paaralan kontra po dito sa sixteen-year-old na schoolmate na umano'y bully?
Ah, Manong Ted, ang uh, latest po nito ay uh, yung parehong victim at bully ay uh, nagmo-modular po. Hindi po sila muna pinapapasok sa paaralan at yun din po ay kahilingan ng kanilang mga magulang na mag-modular po muna sila. Yun po ang una nating inayos uh, para kahit nasa ganitong sitwasyon, learning will continue. Una po yun. Pangalawa, kinonvene po natin ang Child Protection uh, Committee para uh, bigyan ng due process at magkaroon ng uh, hearing tungkol po dito. So today po, magkakaroon ng pangalawang hearing na po sila doon sa eskwelahan.
Opo. So, uh, ma'am, yung pong binabanggit ng mga magulang na hindi sila satisfied doon sa community service na kaparusahan doon sa sinasabing umano'y bully, saan po nanggaling yung, uh, yung kaparusahan na yon?
Wala pa po, uh, Manong Ted, hindi pa po yun pinal kasi ay uh, hinihiring pa nga lang po eh.
Mhm, mhm. Mm.
Pangalawa nga, pangalawang uh, meeting pa lang po nila ngayon. Siguro galing po yun doon sa mga uh, sa ating anti-bullying law na sinasabi na
Okay. Mm. Opo, napuputol po tayo. Uh, dir- opo.
parusahan. Kasama daw sa
Director, Director, uh, Director, sorry po. Ah. Ayusin lang po namin po ang aming linya, ha? Opo, uh, para po mas maklaro. Kasi napaka-importante nito, no? Edukasyon sa ating pong lahat, mga magulang at mga estudyante.
Mhm.
Okay, ayusin lang natin pong ating linya. So, hindi pa ho pala yun final. Mukhang yun po ang binabanggit lang daw. Oo, sa provision daw po ng panuntunan sa maaaring kaharapin ng first offender. Yan, yung una daw pong offense. Kumbaga, yung unang report, di ba? <laughs> Unang na-report na pambubuli kasi nga may naglakas loob na mag-report. Pero actually, itong bata, hindi ito naglakas ng loob na mag-report, ha?
Hindi.
Nalaman ng magulang nung napanood na po yung video. Tsaka po niyang kinonfront yung kanyang anak at tinanong, anak, ano ito? At yung daw pong bata, eh, humagulgul na po nang iyak. Ako naintindihan ko ito, <laughs> girl, ang sitwasyon dito nung bata at nung magulang.
Ay, oo naman.
O ikaw, ikaw yung lolo niyan, di ba? At nakita mong tinatampal-tampal yung apo mo. At tapos yung tumatampal-tampal, eh, pagkalaki-laki.
Masakit yun. Yun na nga.
Kitang-kita mo naman na hindi na ito, kumbaga, ano na ho ito, ha?
Hindi patas.
Ta, ano na ho ito eh. Malaking bulas na po. Matanda na ito, kumbaga, <laughs> maaari mo sabihin na ganoon po ang dating eh. Maskulado po, sixteen years old. Oo, at yung kanyang tinapal, pin, pinaluhod at tinatampal-tampal, eh, maliit na talaga sa kanya. Di po ba? Sige, balikan natin si Director para ho tayo matuto po dito sa aksyon ng gobyerno at kung ano pong ating dapat na gawin sa isyong ito. Director?
Ah, Manong Ted?
Apo, sige po. So, ah, ang, ah, yung aking binabanggit ho pala ay posibleng sinabi lamang na maaaring kaharapin nung bully bilang first time offender.
Opo. Opo, tama po yun, ah, Manong Ted.
Okay, sige. So, mm, mm.
Ah, kaya nga po tayo nagkakaroon ng ah, case conference po para i-ascertain kung ano po yung karampatang parusa para po dito sa insidente ito.
Opo. Of course, ma'am, naintindihan natin po yung parent ng victim dito, di ba, na gusto nilang mas mabigat na kaparusahan.
Yes.
Pero ano ho ba ang realidad dito? Tama ho ba, ma'am, na kapag first offender talagang hanggang doon ka na lamang doon sa sinasabing community service?
Ah, Manong Ted, kagaya po ng sinabi ko kanina, depende po yun sa kung ano, gaano ka selan yung kaso o gaano kabigat po yung kaso.
Mm, mm. Okay, opo. Sige. Mm.
So, opo.
<clears throat> Mm. So ma'am, ito pong inyong itong inyong case conference, ma'am, who will be ano engaged dito po sa conference na ito?
Yes po.
Sino po nandun?
Ah, doon po, ah, Manong Ted, sa ating ah, DepEd Order fifty-five, nakalagay po doon kung sino-sino dapat po ang maging ah, miyembro ng ah, Child Protection Committee. At yun po ay unang-una, ang chair po noon ay ang ating principal or school head, tapos yung guidance counselor or teacher, and then meron po din tayong representante ng mga guro, tapos representative ng parents, yung ah, kapwa ah, magulang ng victim at ng nung nagbully, ay ng ah, bully, tapos yung ah, representative ng ah, students, at saka representative from the community.
Mm. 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 Opo.
So sila po yung titingin po doon sa kaso, kakausapin yung ah, victims, ah, people involved there, pati yung parents nila.
Opo.
And then uh, magde-deliberate sila at magbibigay sila ng ah, kanilang rekomendasyon sa principal. Ang principal po ang magpapataw ng parusa.
Opo, opo. Sige po, ma'am. So, ah, mm.
Pero po, ah, sorry sir, hindi pa po ako, ano, nalimutan ko po, na pagka ito po ay expulsion, hindi po ito sa school lamang mang, ma- magkakaroon ng approval, hanggang secretary po yun.
Mm. Opo.
Pag expulsion po, because that's the severe penalty.
Sige. Mm.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.